Ayan, welcome sa Pebble Beach, Trippers. Ito, punta tayo doon sa beach. Ayan. Punta tayo doon, napakainit. <laughs> Sobrang init. Grabe. Pero, ayos na ayos yung view, Trippers. Hmm. Alright. Sinaunang bangka, oh. <laughs> Ayun po, butas-butas na. Maririnig mo yung mga ano, nag-uumpugang bato. <laughs> Kada tapak mo. Wow. Walang ano, walang alon. Walang alon ng ano, ng dagat, Trippers. Wala, grabe. Konti lang. Napakaliit ng alon, oh. Yan, oh. Yan, oh. Diba? Ha! Napakaliit. Dati pag pumupunta tayo dito, Trippers, ah, malakas yung hampas ng alon na to. Maabot yan dito sa taas, sa taas nito. Ngayon wala, oh. Oh. Kakaunti lang yung ano, yung alon ngayon. Wow. Ka-relax. Woohoo!